Live ba tayo? Bakit? Adelaide sila. Medyo, ito, yan, wala na akong bigote, wala na. Okay, ano ba ito? Bakit may ba sa computer ko? Hmm. Matanggal lang, ha? Pakitanggal lang at may bumabara. Tinatanggal ko. Hello! Philippines! Pilipinas! Magandang hapon sa inyo lahat ulit. At ito, tuloy na tuloy po. At live na live tayo. Una sa lahat, magandang hapon sa ating mga mahal na kababayan na unang sa lahat ay nalulungkot, nalulumbay. Pero kaya mag-alala ho, maraming mga kapit kamay at mga kamay at pusong nag-aalay ng tulong sa ating mga kababayan. Medyo, siyempre, may pinagdadaanan tayong lahat. Hindi lang naman tayo buong mundo. Mabigat po ang buhay, pero naisip namin na huwag na natin pabigatin pa ang buhay. Kahit pa paano may konting kagaangan. Kaya nandito naman po ang inyong lingkod, ang Wowowin Tutok To Win. Siyempre naman huwag nating asahan lahat sa gobyerno. Dahil napakadami pong tutulungan ng gobyerno, hindi po ganun kadali yan. Kaya may mga tao po dyan naman na may mga gininto ang puso na talaga naman pong handang tumulong sa ating mga kabayan. Unang-una, siyempre po, yung mga kailangan na mabuhay, kailangan ng pagkain, kailangan ho nila ng uh, eka nga, yung mga kailangan gamot sa kanilang mga mahal sa buhay. At siyempre, nakakalungkot po yung mga na ating mga frontliners. Sila po yung nakaharap ngayon sa ating mga kababayan. Sila yung nakikipagdigmaan, eka nga, sa gera na hindi mo kakilala kung sino ang iyong kalaban. Pero minsan, di ba, ang hirap, mahal mo na sa buhay, hindi mo mayakap dahil alam mo may karamdaman. Ganun ho ang buhay eh. Siguro ito ay isang uh, aral sa ating lahat. Bakit kaya nangyayari ito? Ganun ho ang buhay. Pero maging matatag tayo, magdasal ng mataimtim sa Panginoon, dahil lahat po ng ito ay pagdadaanan natin at kaya po natin lampasan ang lahat ng ito. Sama-sama tayo at makikinig lang po tayo. Nakita niyo naman kanina, magkumanta kami, may kasama ako, kailangan may ganito. Susunod ka talaga eh. Tapos hindi po pwedeng ano ka, yung one meter, ayan. Sinukat namin yung one meter away, yung social distancing. Sinusukat namin yan, hindi yata. Tapos ito, bumili ako ng N, bigay ng kaibigan ko from Las Vegas, Eric Santiago. Ilan, may dala ko sa'yo. During the Taal, during the Taal po pala, ito po yung N ninety-five kung tawagin. Ayan o, N ninety-five. Ito daw po yung pinakamaganda sila. So, pag aalis ka, dapat dala-dala mo to kahit saan. Nandito na po ako sa Wheel Tower. Dito po sa Helipad, sa H-Bar. At, uh, well, tataka kayo kasi oh, uh, kagahapon lang, nasa Puerto Galera pa ako. At uh, alam nyo, hanggat madaling araw, nakikipag-usap po ako sa mga taong dapat kausapin. Sa totoo lang ho, Ang mga tao ito po, eh, napakabubuting tao. Kasi tinatanong nila kung anong pakay, tinatanong ho nila kung anong gagawin mo, bakit ka aalis, bakit ka pumunta, meron ka ba medical certificate. Lahat po ng ito, eh, sinunod namin. Actually, kaya nagkaroon po kami ng isang media. Ito po yan, ha. Nabigyan po kami ng P C O O dyan po sa Malacanang dahil po, uh, sinabi ko na ako po ibabalik dahil una sa lahat, gusto namin makapag, uh, makapag uh, live ng show na pinayagan naman po ako ng uh, pamumuno po ng, of course, ng uh, G M A Management. Uh, Attorney Gosson, thank you so much, Mister Guabit, Mister Philip Yalong, Miz Giselle Malalag, Miss Annette, and of course, Sir Joey Bacan. Thank you so much. Dahil uh, ito po ay pinag-isipan at pinag-aralan po namin lahat. Dapat ba bang gawin to? Sabi ko, bakit hindi? Maganda naman yung pakay, makapagpasaya tayo. Sa ganitong buhay o sa ganitong pinagdadaanan natin, dapat ngumingiti tayo, lumalaban tayo. Hindi tayo po pwedeng sumaway sa mga sinasabi po ng pamahalaan. Maging masunurin tayo dahil para po sa ating lahat. Ngayon, Monday to Friday, live na po ang Wowowin Tutok To Win. Kanina, si Julian, ha, pinanood nyo. May tanong ako, tatawag ako, pero bago ko tumawag, ayan, gusto ko lang magpasalamat sa mga tao pong uh, pagbigyan po yung aking request. Baka ho kasi magkaroon ng ano to, kulay, bakit ako nakaalis? Hindi ho. Talaga ho nakiusap ako, halos lumuhod ako sa kanila na gusto ko na umuwi dahil uh, yung sa akong kaibigan, si Sam Verzosa ng Front Row, bumili po kami ng two thousand, ah, two thousand uh, sacks of rice. And then, andyan na po yan, andyan na po sa bodega. At sabi ko, huwag natin madaliin. Hanapin natin yung mga pinakakawawang kababayan natin na talagang wala makain. Dapat doon natin dalhin. Isa pa yon. Tapos, oh, at uh, isa pa, bumili kami ng sardinas, libo din, oh, at meron siyang mga face mask, meron siyang P P E, at siyempre lahat po ng ito ay talagang pinag-isipan at talagang galing sa puso namin. At marami pa mga kaibigan na tumutulong. Sabi ko, kailangan na ako umuwi. Sino magbabayad niyan? Sino pipirma ng cheque? Paano? Kung hindi natin ganun. Kaya marami po salamat sa namumuno po ng lahat ng sangay po ng gobyerno natin na kaya po ako pinayagan makauwi dahil maganda po ang layunin, makapagpasaya at makatulong. Kaya papalakpak ako mag-isa. Yay! O ngayon, tatawag na ako. Aba, ito ba lang, sa F B followers natin, ayan, three thousand at three million seventy-nine. Okay, thousand seven hundred thirty. Sa YouTube subscribers natin, two million four hundred seventy, two million four hundred seventy yan po. Sa Twitter, hindi ko pa alam. But anyway, tatawag na ako. Tutok tuloy na kayo dahil may tanong ako. Ayan, ten thousand po to, ten thousand, bibigyan namin sa inyo. Tumawag tayo. Here we go. Huwag niyo kakalimutan yung inyong mga mask, ha?
Ay, ako, marami akong sumasalamat. Pero marami din akong magiging guest dito. Live, dito po yan. Sa Wil Tower. At syempre, pero kami nagtatawag socialize o social distances, okay? Wala. Tumatawag pa kami. Again, marami po salamat again sa lahat po, sa mga, yung mga piloto po na nakiusap ako. Maraming maraming salamat. Hindi ko na ho kayo babanggitin. Nasa isip na, nasa puso ko kayo. Pag naman dumating ang panahon na ako naman po ay makakatulong.
Hello mga kapuso! Ako po si Ipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit the, ano, <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!